Be, alis tayo?
Saan na naman pupunta?
Ay, dun kay ano, oh. Dun sa ano ni Rosmar ba? Yung may...
Kakain ko nga lang kay Diwata, tapos ngayon pupunta na naman tayo doon.
Maganda doon, try natin doon, bago yun. Baka doon papansinin ka. Kasi kay Diwata, inisnab ka, di ba?
Ayo! Oo nga, ano kasi medyo maganda ba naman yun?
Oo.
Bakit sabi, ano sabi ba na masarap ba yung pagkain na doon?
Oo, sabi only ano din eh. Ah, yung pares nila, overload din. May lechon, may...
Ah, overload din!
Only, ano din yun, may soft drinks din yun.
Ah!
Only rice.
Gusto ko yan, gusto ko yan. Sige, sige. Kailan tayo pupunta?
Now na.
Ngayon na. Oh, sige, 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 sige.
Yeah, yeah, yeah. <laughs> Ngayon agad. <laughs> Now na.
Sige, sige, sige. Okay na, okay na. Tara na. Tara na. Let's go. Rosmar Pares Overload. So, ayun, um, magpapagas tayo ngayon dito dahil medyo malayo-layo yung ating puntahan ngayon.
Ano ba?
Tapos, kakain tayo ng marami. Unlimited rice. Full tank, boss. Oo. Tapos ngayon, guys, ay magpapagas tayo ito ngayon ng magkano, guys? Saglit, full tank, Brad.
one K.
Oo.
Brad.
Tapos, papakita ko sa inyo, kung hindi ako papansin ngayon ni Rosmar, ha, usapan natin to. May paglalagyan talaga siya sa akin. Promise. Let's go. Po, salamat na sa Calauan na tayo. Nasa Calauan na ba tayo?
Oh, wala ah. trese pa lang to, be. Ano ka ba? trese Martires pa lang to.
Matrisi pa lang to. Gutom na kasi ako eh. <laughs>
Uy!
Oh.
Ano ba? Mag-drive ka, oh. Malapit na tayo sa kay ano oh.
Saan na ba tayo?
Ano na ba to? Basta malapit na tayo ha.
Ah, nasa S-Lex pa tayo, S-Lex.
Malapit na tayo. Oo.
Grabe, ang layo pala ng Rosmar na yan, no?
Mm.
Rosmar Pares Overload. Hmm, lagot ka talaga sa akin mamaya. Guys, mukhang uh, malapit-lapit na nga tayo dito. At uh, in three hundred meters daw, dito na raw tayo. Hala. Kakain talaga tayo dito. Okay, mukhang marami-rami tayong mapapadali dito ngayon, guys. Ay, meron na nga. Dito na, dito na guys.
You've arrived at your destination.
Dito na nga guys, dito na nga guys, dito na, dito na, dito na. Haray, ayan na. So dito muna tayo ngayon guys, ayan. Uh, parking muna tayo dito. Ayan na. Alright guys, ayan na nga. Dito na tayo sa R Mansion Resort and Resto Bar. At uh, dito na tayo ngayon. Siyempre, titignan natin kung makakapasok ito dahil baka uh, may parking dito ngayon. Ayun guys, so ang nangyari ngayon guys, nagbago na yung schedule ngayon ng uh, Rose Mansion Resort and Restaurant, uh, Resto Bar. So alas tres na daw po yung kanilang bukas. So magtanong tayo dito ngayon uh, kung anong oras yung uh, kanilang bukas kasi gutom na gutom na po tayo guys, no? So yun guys, uh, hindi natin alam kung uh, kasi nagba, eh, siyempre ang sinusunod nating schedule yung nasa kanilang uh, uh, kanilang ano. Alas tres pa sir? Ba't walang update kayo doon sa ano nyo? Wala, wala kasi silang update guys, kaya siyempre marami ding mapupunta dito na wala sa tamang oras. Ba bakit wala kayong update sir? Ba't wala kayong update sa ano?
Ha? Ano po, ano po, ano po? Sa, wala kasi kayong update dun sa page nyo eh, kung alas tres eh. Meron ba? Kailan, kailan lang? Kagabi? Ah, ah, sige, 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 okay. Yes, so yun, pumasok na ang ating mga ano, ayan, ah, binuksan na ni ah, Rosmar Pares Overload. Ang, ah, ito, ito yung guys, ayan, oh. Tikman natin ngayon. Alright, so dito at um, yan na nga, alas tres ng hapon na. Sobrang init, no? So, alright. Yan. Nauna yung asawa ko. Alright, alright. So, be, doon, upo kayo doon sa ano. Hanap kayo doon ng ano. Upo. Alright. Okay na. Guys, <laughs> what's up? Ayan, andito na nga tayo. Uh, exact three P M po ng hapon ay uh, nakaupo na tayo dito at uh, dito na tayo lang kay ma'am. Makisawsaw na tayo dito sa kanilang upuan sa isang uh, cottage, no? So tamang-tama din kasi nga, yan na nga. So ito na, let's go. At uh, syempre, kunin natin yung kanin. Ang unlimited kanin natin, kasama din si ma'am. Uh, syempre, ang ating mga service crew dito ng uh, Rosmar Pares Overload. Let's go. At si sir, ayan, ang ating mga idolo. Oh. Yan, maraming salamat sa serbisyo. So, apat na kanin guys, bibirahin natin mamaya. Sobrang tagal natin nagantay dahil nga ang opening lang is alas tres ng hapon. Dito na naman tayo sa pinakalas natin, yung sabaw natin guys. Alright, let's go. Ito na. Alright, oh. Salubong na, ayan. Ay, gutom na gutom na to. Oh. Natin yung uh, Rosmar Pares Overload nila. Ayan, ito yung laman nila, oh. Okay. So, may uh, lechon kawali at saka um, chicharong bulaklak, okay. Ito, tikman natin. Sabaw. Okay.
May pagpikit pa ah.
Hmm. Yung lechon kawali lang.
Baby, side. <laughs> Natatakpan.
Tikman natin. Hmm. Yung kanilang manok.
Bawat ano, bawat pag gusto niyo pa ng kanin, pupunta talaga doon. Kasama tong
So guys, andito tayo ngayon kay Asa ng Sabaw. Biglang gulat na gulat kami guys. Kami lahat gutom pero bigla kaming nagising.
Oh, yeah, videographer.
Ay, yung dumating siya vlogger din.
Videographer of
Ay, vlogger din.
Oh, ikaw din vlog.
Ayun. Yep.
Ay, isang sigaw na, asan ang sabaw?
Yo, what's up, guys?
What's up?
Sabaw is here.
Where?
Asa na sabaw?
<laughs> Asan ang sabaw? Yun.
Sir, sir, pare, sir.
So dumating guys, nagulat kami dito lahat.
Sir. Yeah.
Alright, alright.
Isang sabaw. Pahing sabaw.
Isang sabaw.
Yo, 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 what's up, guys?
Yo, yo, what's up?
We're here in Rosmar Pares Overload.
So ayan guys.
Asa na sabaw?
Alright, ah.
Asa na? Meron dito, di ba?
Alright, so yun.
Meron dami-dami sabaw.
Ah, dami nagulat sa iyo ah.
Yeah.
Oo, na, gulat yun, gising lahat ah.
Mm, gulat, gula, gula. Mm, giso.
<laughs> Thank you so much.
Thank you so much.
Ayan.
Salamat, ya.
Ah, salamat, salamat.
Yeah, guys, let's go.
Ayan. Isaac, Kuya Isaac, no? Asan ang sabaw?
Yeah.
Let's go. So yun guys, um, gulat na gulat ang lahat dahil nga biglang dumating to si uh, asan ang sabaw at ang nangyari, laki ng boses, ang lakas ng boses guys dahil asan daw ang sabaw, hinanap niyo yung sabaw, andun na naman yung sabaw eh.
Sir, sir, again, again.
Okay, so yun na, let's go na tayo at tayo nakakain na um, the two, two chicken at saka dalawang pares guys. Okay naman, kasama sila madam at sila pa po ay galing din po ng Dasmariñas, Silang Cavite, alright? So yun, ha?
Clean ako.
Play ka na, okay, let's go. So yun, pa, dahil dito kasi guys, may laruan ng bata din dito, may playground, kumbaga. Okay, let's go, go ahead. Okay.
Hindi nga maubos na yung isang ano.
So yun guys, uh, maraming maraming salamat sa mga Rosmar uh, Pares Overload. Ayan, mga crew dito dahil kami ay nakakain na rin. At uh, ready na rin kami para uwi pa ng aming uh, lugar kung saan two hours ang aming biyahe bago kami makarating dito sa lugar na ito. Let's go!